Good morning mga katikim! Magluluto ako ngayon ng nilagang buto-buto ng baboy. Ayan o. Kukunti lang to guys. Tapos, ito namang isda ay ipapaksiw ko. Ayan, kasi kulang to sa amin. Ang ginagawa ko dito guys, buhusan ko muna ito ng tubig. Hindi ko na siya pakukuluan. Ayan, para malinisan lang. Matanggal yung mga bakterya. Tapos, hugasan natin. Ayan guys, nahugasan ko na rin siya. At lutuin na natin. Ayan guys, kumulo na yung tubig. Lagay natin itong karneng baboy. Ayan guys, na ilagay ko na. Pakuluan ulit natin. Ayan, kumulo na guys. Lagay natin itong sibuyas. Lagyan na natin ng asin. Paminta. At isang buong Knorr cubes. Ayan, palambutin lang natin to guys. Ito naman guys ay pinaglutuan ko ng paksiw. Hindi ko na tinapon kasi pwede pa siyang paglutuan. Magluluto lang ako ng kaunti na paksiw. Ayan guys, tatlong piraso lang muna. Lagyan ko lang ulit siya ng konting asin. Ayan, paminta. Ayan, suka. Ayan, magic sarap. Ginawa ko na guys, apat yung galunggong. Tapos lagyan natin ng sili. Salang na natin. Tapos yung natirang galunggong guys ay ipiprito ko. Ayan, nag-prepare na ako dito ng kawali. Ayan, ito yung paksiw at saka ito yung nilagang baboy. Ayan. Ayan, magprito na tayo. Malambot na guys yung karne. Pwede natin ilagay itong carrots at saka patatas. Ilan natin. Ayan, check natin itong paksiw. Ayan, luto na rin ito guys, itong paksiw. At ito naman prito ay kabaliktad ko lang guys. Ayan. Ayan, konti na lang. Malapit na rin maluto. Luto na guys yung carrots at saka patatas. Lagyan natin ng repolyo. Ayan, haluin lang natin guys. Ayan, medyo luto na rin guys yung ano, repolyo. Lagyan na natin itong pechay. Ayan. Ayan, napakasimple lang ng aming ulam guys. Ayan, ito lang yan. May lasa na to. Uh, paminta na lang ilalagay ko. Lagyan natin ng paminta. Ang gusto ko dito guys ay may ano siya, yung bola-bola. Kailangan naubos na yung aming ano, bola-bola. Ayan. Mas malasa kasi kapag may bola-bola. Lagyan din natin guys ng sili. Ayan guys. Check natin yung gulay kung luto na. Ayan, luto na rin yung pechay. Ayan, patayin ko na yung apoy.
Yan guys, nilapit ko na. Ayan, napakasarap na aming nilagang baboy. Ayan. Masarap din dito kung may ano, may labanos guys. Kaya lang yung iba kong kasama, hindi kumakain ng labanos. Masarap-sarap kaya ng labanos. Ayan. Luto na rin guys tong ano, prito. Hindi ko na sinama tong isa kasi oh, durog na siya. Ayan, hindi na to maganda kainin. Ayan, sobrang lambot na niya. Nagdurog siya guys. So, tingnan niyo. Ayan. Luto na tong prito. Ayan, paksiw. Ayan guys, yung paksiw. At saka, nilagang baboy. Kain tayo guys. Ito na yung aming tanghalian. Thanks for watching.